Naandito na nga pala kami mga kumarites sa SM. Dahil nga ito yung pinaka-latest video natin, saka ko na i-edit yung mga luma. At dahil hindi ko nga siya mabibilhan ng bike, ang sabi niya magpapabutas na lang daw siya ng tenga, kaya ayan, pagbigyan na natin. At syempre, bininyagan ko na nga pala itong ating bagong biling bag. O diba, hindi mo akalain, nasa 100 plus lang to mga kumarites, pero may pang syala-syala ka na na bag. At dahil nga mga nagugutom na kami, kakain muna kami at ito pa nga isa sa mga gusto ni Kurt ngayong birthday niya. Ang gusto daw niya ay Mang Inasal, kaya naman ayan, pupunta tayo doon sa Mang Inasal. Napakasimple lang naman ang mga gusto niya, kaya ayan, pagbigyan na nga natin. Bali, nauna na nga pala kami ni Kurt dahil nga yung asawa ko ay nagpapark pa nga pala doon sa labas ng SM.
Tin.
Akala ko talaga mga kumarites kapag ka hindi weekend, eh medyo kokonti ang tao dito sa Mang Inasal.
Pero
Pero mali ako ng akala dahil Biyernes pa lang ngayon, eh napakadami ng tao sa loob. At pagpasok nga namin, hinarang na nga ako.
ang
Sabi nga sa akin, eh kung willing to wait ba daw ako. Buti na nga lang yung kapitbahay namin si Charlie, eh dito nagtatrabaho.
ayan
Ayan nga pala siya, kita nyo naman, binata na, dati-rati ako pa nag-aalaga dyan nung maliit siya. Ang bilis talaga ng panahon, tingin ko talaga sa sarili ko, tumatanda na ako.
ang
Akalain mo, nung baby pa yan ako nag-aalaga dyan. At nung nakita nga ako ni Charlie, syempre pinag-reserve na kami ng upuan, kaya ayan, nakaupo agad kami.
at
Palaging puno nga dito sa Mang Inasal, palibasa nga eh meron nga silang unli rice. Syempre para makatipid kami, isang unli rice lang yung aking in-order.
para
Para doon sa asawa ko na lang kami hihingi ng extra rice.
o
Order pa nga sana ako ng halo-halo, yun nga lang ay ubos na. Kaya naman dito kami kumain, gustong-gusto ni Kurt yung kanilang chicken oil. Tama-tama lang mga kumarites dahil alas 7 na nga ito, ito na nga yung aming hapunan.
pagkatapos
Tapos nga namin kumain mga kumarites, eh dumiretso na nga kami kung saan nga kami magpapabutas. Dati kasi mga kumarites, nagtanong na kami dito. Bali dito nga mga kumarites sa taas, eh ang sabi sa amin 350 yung butas. Kasama na din ata yung hikaw, mamimili ka na lang. Ayun nga, sabi nga ni ate 350 daw, tapos dito daw kami mamimili sa mga kulay puti na earrings. Yung puti yung pinakalagayan niya. Sabi ko nga ang piliin, eh di syempre yung mukhang panlalaki. Pero itong asawa ko mga kumarites, eh medyo maselan sa hikaw. Hindi daw kasi silver, baka magsugat yung tenga ni Kurt. Syempre bago ko nga siya pabutasan, kinukonsulta ko muna tong asawa ko. Ako kasi mga kumarites, basta pag naghikaw ako ng peke, automatic nagsusugat din talaga yung aking tenga.
ako
O edi ang nangyari, lipat kami dito sa baba. Dito nga tayo lilipat sa Silverworks. Pero magtatanong muna tayo kung nagbubutas nga sila ng tenga. Syempre mga kumarites, ang mga hikaw dyan ay silver talaga. Eh dahil nga yung asawa ko ay maarte, eh di sige, baka mamaya ako pa ang masisi.
baka
Ang mga kabataan nga naman ngayon kung ano-ano nga ang naiisip at nakikita. Pero bago naman yan magpabutas mga kumarites, eh nagpapaalam naman yan sa akin. Hindi namin kagaya noong 90s nga naman, eh basta na lang makikita ng mga magulang, eh may butas na yung mga tenga. Wala nang paapaalam sa magulang. Yung iba pa nga eh sa dila. Ay oo ka mga kumarites, nung high school kami. Aba yung ate ko, nakita ng tatay ko may butas sa dila, o di yun napagdali.
Eh.
Tapos yung ate ko pinag-eksperimentuhan pa yung aking tenga. Pero syempre gusto ko din naman.
Pero
Para nga naman mas makatipid, eh di siya yung nagbutas sa akin, wala nang paapaalam. Sa may taas yun ng tenga mga kumarites ha.
sa
O di napasala ng butas si ate kumarites. Ang nangyari, nagkilod yung Aking tenga hanggang sa naoperahan nga pala ako noon kasi nga yung keloid ko eh ang laki na. Kaya naman ayan, dalang-dala nga din ako kaya dito ko na lang siya pabubutasan. Dito nga ako pinapili ni ate sa kanilang catalog. Ito na lang pala yung available nilang design. Ito kasing hikaw na to mga kumarites, diretso na. Ang ginagamit nga pala nila dito ay barel at saka yung mano-mano na pambutas ng tenga. Hypoallergenic na rin siya mga kumarites, itong hikaw na itutusok nga kay Kurt. Hindi siya silver pero hindi siya kumukupas. At ito nga din daw yung ginagamit nila sa mga baby. Ang presyo nga pala nito mga kumarites ay 750. O diba, ang mahal. Pero okay na din kasi may kasama naman siyang solusyon na panglagay nga sa tenga. Ito nga lang daw yung ilalagay 3 times a day para mas mabilis gumaling yung butas ng tenga. Tinanong ko muna nga ulit si Kurt kung sure na ba siya. Siyempre, ang person, sure na sure na. Kaya ayan, ako na nga lang yung pumili ng hikaw na itutusok nga sa kanyang tenga. Siyempre, ayoko naman ng gold at mukhang pambabae. Dito tayo sa silver. Maganda sana yung maliit na bling-bling kaso out of stock na. Kaya ang pinili ko na lang ay yung simpleng bilog na lang. Dito pa nga lang ayan, kinakabahan na pero dahil nga gustong gusto niya eh wala nang pigilan to. Pero bago nga siya butasan ng tenga, eh pipirma muna siya ng waiver. Parang katunayan ng mga kumartes na wala silang pananagutan lalo na pagka ito ay nadali sa pagbabasketball or natabig nang hindi sinasadya, ayan, wala silang pananagutan dyan. Kaya ayan, kailangan muna namin pumirma. Kaya sabi ni kuya, eh wag munang gumawa ng mga activity na lalo na kung madadali yung kanyang tenga. At pagkatapos nga niyang pumirma, ayan, nakasalang na. At si kuya nga ay nagsuot na nga rin ng kanyang lab gown. O diba, dito nga sa Silverworks ay hindi basta-basta mga kumarites na nagbubutas. Kita nyo naman si kuya ay naka-gloves pa. Sabi nila, mas maganda daw yung mano-mano ang pagbubutas. At bago nga siya butasan, nilagyan muna ni kuya ng tanda yung kanyang tenga. Ballpen nga lang pala yung ginamit ni kuya na pantanda. At nung nalagyan na nga ni kuya ng ballpen na pantanda yung kanyang tenga, tinanong nga ako ni kuya kung okay na ba daw at kung pantay na. Pero dahil nga saliwa ang ating mata, sabi ko kay kuya, eh siya nang bahala. May tiwala naman ako kay kuya, mas wala akong tiwala sa mata ko. Charot. Dito pa nga lang, sabi ni Kurt, kinakabahan daw siya. Sus, mas masakit pa ang tuli kaysa diyan. Ang sabi pa nga ni Kurt kay kuya, bilangan daw siya ng 1, 2, 3. Kaso si kuya binigla, o di ba wala nang bilang-bilang, diretso na. Hindi na daw sila nagbibilang kasi pag bumibilang pa sila, minsan nangiwit nga daw ang customer. O di ba mabilis lang, walang kasakit-sakit. Sabi nga ni Kurt dito, hindi naman pala daw masakit. Dito nga ay meron nga din silang barel pero mas prefer nila yung manual. Syempre mga kumartes, ito daw barel eh ang impact nito masakit talaga. Eh pagka ganitong manual eh dahan-dahan lang. Kaya si Kurt walang naramdaman. Samantalang ako mga kumartes, tandang-tanda ko ha, sa manghihilot pa ako nagpabutas noon. Tapos ang pambutas pa sa akin noon, karayom na may sinulid. Tapos yung sinulid, bubuhulin pa yun ng pabilog para yun yung magiging hikaw mo. Hindi pa kasi uso yung may mga ganyan. Yung pag binutasan ka, may hikaw na agad. Tapos nasanay ako na sinulid nga yung hikaw ko bago pa ako bilhan ng gold ni na mama noon. Nasanay nga yung tenga ko sa hindi peke, kaya pagka nagsuot ako ng peke, automatic 2 araw sugat na agad yung aking tenga. Tinatry ko naman magsuot mga kumarites ng peke. Kaso talagang 2 araw pa lang nagnanana na yung aking butas ng tenga. Kaya hindi ko na lang pinipilit. Ang pwede lang sa akin ay silver, gold at saka rose gold. Ayun lang yung pwede kong suotin. At saka yung mga stainless steel na original. Pero wag lang talaga yung mga nabibili lang sa palengke. At ayan yung asawa ko nga tumitingin ng hikaw, yun nga lang walang stock nung gusto niya. Sabi ko nga kay Kurt, saka na lang palitan yung kanyang hikaw pagka magaling na yung kanyang butas ng tenga. Ang gusto daw niya kasi ay yung bling-bling. Nagtanong nga kami dito, nasa 750 yung bling-bling nila. Pero sabi ko nga, yung tenga naman niya is maliit lang talaga yung paglalagyan ng hikaw. Kaya hindi maganda yung malaking bling-bling. Kaya sabi ko, yun na lang maliit, mas maganda pa sa kanya at bagay sa kanya. Niyayabang na nga ako dyan, hindi naman pala daw masakit. Namula lang naman yung kanyang tenga, pero hindi naman siya masakit. At dahil nga meron na siyang kasamang solusyon, eh 3 times a day nga ang patak nun. Pina-birthdayan daw siya ni inay ng pera, sabi niya yun daw yung gagamitin niya. Kaya ayan, pinagbigyan ko. Dinagdagan ko na nga lang yung pera niya, kaya ayan, nakapagpabutas siya ng tenga. Pagkatapos naman ito, mga kumarites, ay uuwi na naman kami sa bahay. Sabi ko nga, sabihin niya kay inay na yung binigay ni inay na pera ay pinampabutas niya ng tenga.
Kay Inay, Inay, yung binigay mo sa akin pa-birthday, pinampabutas ko na ng tenga. <laughs>